Ayun mga idol. Katatapos lang natin na maglakad ng ano. Renew tayo ng papel ng ating bingbing. Dito sa B G C mga idol, mabuti na lang mayroong karaban. So mabilis ang process pag-renew ng uh, gamit ng gamit sa bingbing, kaya ng L T A P at saka license ng firearms, mabilis. Para na siyang one-stop shop. So drug test, neuro, at saka yung uh, National Police Clearance. So nandun na lang din, nandun, nandun, isa, isa, isa lang din. So mabilis. Pero since mayroon naman tayong dala ng National Police Clearance, so drug test na lang sa neuro. Yun. Mabilis, mabilis yung ating uh, pag-process. Lalo na mga idol sa mga renewal. Dahil sa akin po, renewal ako, renewal. So, ang mahigpit lang naman talaga is yung neuro. Ay, pasa mo dapat yung neuro. So, yung sa neuro ko, mabilis lang. Actually, wala pa akong five minutes, three minutes lang yata pinakamatagal ko nakaupo ito nung interview ako nung uh, interviewer sa neuro. Mabilis kasi nakita naman niya, yung mga sagot natin is uh, totoo naman yung mga sagot natin. So, ibig sabihin, walang question doon sa mga sagot natin regarding doon sa mga question ng uh, psychiatric exam. So, wala siyang question. Nung nakita nila yung mga sagot natin, okay, saglit lang ang tinanong sa akin. So, wala pang, actually, wala pang three minutes ako. Nagulat nga yung iba, yung guard. Bakit, bakit daw tapos na ako? Sabi ko kasi renewal naman ako eh. Saka yung nga, doon sa psychi- psychiatric exam, doon malalaman kasi kung uh, qualified ka ba, pwede ka bang bigyan, pwede ka ba mag-renew o hindi ng inyong L T A F, license to own and possess firearms mga idol. Isa kasi yon sa mga requirements talaga na kailangan maipasa mo yung exam ng uh, psychiatric exam ng neuro. Pag di mo maipasa yan, hindi ka mabibigyan nila ng uh, authority o hindi ka mabibigyan nila ng license to own and possess firearms pag wala, pag hindi mo yun maipasa yun. So yun, mabilis lang. Sa exam, may oras pa idol, may time yung exam nila eh. So nagawa na, nasagutan naman yung lahat. Tapos kailangan mo pa mag-drawing ng tao, babae at lalaki. Kasi sasalaysay mo doon kung ah, ano ang ibig, anong, kumbaga, bibigyan mo siya ng ano. Ano ba, sino ba tong babae na to, sino ba tong lalaki na to, parang ganon, i-describe mo. So ayun, mabilis. So